Sana yung mga magsisimba o tutungo sa Quiapo ay magsuot ng face mask. Lalong-lalo na po yung mga papasok sa loob ng simbahan para po dumalo sa 33 na misa na sinimulan po kanina alas 3 ng hapon at magtatapos po bukas. So sa atin pong meron po tayong entry point, single entry point dyan po sa Villalobos, kung makikita niyo po sa screen. Kapag doon po ay wala pong suot na face mask, yung ating po mga kapulisan ay magbibigay po sa kanila ng face mask at doon din po sa loob ng simbahan.
Good to know na magbibigay naman po kayo ng mga face mask, no, just in case nakalimutan yung mga face mask.
Yeah.
Pero usually sa Traslacion, meron tayong mga medical emergencies. Concern talaga to yung mga nataganan, mga hinimatay, ganun. Nag-simulation exercise daw po for medical emergencies. Kamusta naman po yon?
Maayos naman po, kami po ay naglagay, well, sa buong ruta ng Traslacion 2024 ay may mga nakakalat po tayo mga ambulansya. Sa lungsod ng Maynila po, meron po tayong 10 ambulansya. Tapos ang Bureau of Fire Protection po ay may nakatalaga ring 8 ambulansya sa buong ruta po. At yung ibang mga LGU na tumulong sa atin. Doon naman po sa Kartilya ay nagtayo po tayo ng field hospital. Nang sa iyon po kasi pinakamalapit na lugar na pwede pong pagtakbuhan in case of emergency. So this is a 30-bed capacity na field hospital na kung saan pwede ho natin gamutin yung mga nagkaroon ng problema o nadisgrasya during the procession or during the mass. And then kung kinakailangan po talaga itakbo sa ospital, nakahanda naman po ang ating mga ospital dito sa Maynila.
Mm.
How about the security, ma'am? Ano po ba yung usual na, yun sa mga previous na Traslacion na ginawa natin, ano yung mga usual petty, petty crimes na na-experience natin kung meron man? And ano po yung plano natin to avoid this, to prevent this?
Ngayon po ay may itatalaga tayong more than 15,000 na mga kapulisan sa buong lugar po at ruta ng Traslacion mula po Quirino Grandstand, tapos po yung ruta ng Traslacion, and of course within the vicinity of the Quiapo Church. So 15,000 po yan mahigit. Katulong po natin dyan ang buong puwersa ng NCR na PNP at sa mismong ruta pa lang ay meron na po tayong 5,000 na magre-relye-relyebo doon lang po mismo sa ruta. So siguro po ang ini-expect lang natin kung may mangyayari man pong mga ano, ay mga petty crimes lang po, halimbawa po yung mga nanakawan ng mga personal nilang gamit. Kung kaya yun nga po ay naglabas naman po kami ng executive order na pinagbabawal po, may liquor ban po tayo, may gun ban po tayo, may fireworks ban din po tayo. Kaya at least mamimenos po yung mga pwedeng maging krimen during the whole Nazareno 2024.
Pero assured naman po na tapos na yung clearing operations, wala nang hazards. Kunyari yung mga bukas na manhole, mga kable na nakatiwangwang, mga ano pa ba, mga construction sites.
Po, hanggang ngayong hapon po, yes. Yes, ma'am. Hanggang ngayong hapon po ay patuloy pa rin ang aming clearing operations, yung mga tarpaulin po na nakasabit sa mga kable, lahat po ng mga manhole, chinek na po ng aming engineering department as well as MMDA. Lahat po ng dadaanan na ruta, lalong-lalo na po yung maliliit na kalye, ay we made sure na wala na pong kahit anong obstruction doon, most especially mga illegal obstruction. And of course, yung ating pong mga ambulant vendors ay pansamantala pong tinanggal sa area na ito. So wala ho kayong makikitang vendors dyan kasi kinlearing na po. Meron din po tayong instructions as bukas ng umaga-umaga ay papasadahan ulit natin ang buong lugar ng pagdadaanan po ng Traslacion as well as the vicinity of Quiapo Church to make sure talaga na free of obstruction lahat po ng mga lugar na ito.
Tama po ba na asahan natin ang signal jam?
Malamang po, taon-taon naman po nangyayari yan. Kanina po ay nabanggit ni Secretary Benhur Abalos na malaking posibilidad na i-jam na naman po ang signal. Kaya kami naman po sa Pamahalaang Lungsod ng Maynila ay nakahanda na po ang mga radyo namin para naman po may daloy pa rin ang communication amongst us po.
Mhm.
Mhm. Okay, Mayor, any reminders po para dun sa mga pupunta
Sa mga pupunta pa lang.
Oo, reminders and tips.
bukas? Mm.
<laughs>
Sa mga dadayo po o pupunta para po sa kapistahan ng Poong Nazareno, ay kami po ay nakikiusap unang-una kung kayo po ay may nararamdaman na hindi maganda sa inyong pangangatawan o meron po kayong simptomas kagaya ng ubo, sipon, lagnat, masakit ang lalamunan, panghihina, wag na ho kayong tumuloy. Anyway, live streaming po ang gagawin sa lahat ng misa. Yan po ay care of ng Quiapo Church. Sila po ang magla-live streaming. Makikita naman po niyo yung buong kaganapan sa TV. Siyempre ho, marami naman po ang magla-live ng kaganapan po niyan mula sa Quirino Grandstand hanggang makarating po ulit sa Quiapo Church. Doon naman po sa mga pupunta, mahigpit po nating pinagbabawal ang mga naka-bull cap, yung naka-cap po, yung nakasuot po ng may hoodie, Yung mga malalaking bags, pinagbabawal po, mga canister, pinagbabawal din po yung mga matutulis na mga bagay, bawal po yan.
Yeah.
So yan po yung mga pinagbabawal po natin na sana po ay pakinggan tayo o tumugon po sila sa mga panawagan natin para makasiguro po na ang Traslacion or ang Nazareno 2024 ay maging banal, ligtas at maayos.